Hello guys! Happy freakings to everyone! Welcome back to my vlog at Manay Myrna 5.5. Another day, another vlog. So this is our first grocery this year, 2025. Mainit, maayos ang sikat ng araw pero malamig ang simoy ng hangin. Kaya ganyan, balance lang, may sira pero mahakot. So excited ako ngayon na mag-grocery, hindi dahil sa may bibilhin ako na para sa bahay. Kasi medyo di pa naubos yung grocery namin before the year 2024 end. Excited ako kasi yung mga clearance. May mga clearance, clearance. Doon ako nai-excite. Kala ko hindi na tao. So, kumusta ang bagong simula ng taon ninyo? Samahan niyo ako ngayon. Ito na naman tayo sa Walmart. Samahan niyo ako, guys. This is our first grocery for year 2025. Doon ako excited sa mga clearance sale, hindi dito sa mga pagkain kasi marami pa ako. May kaunti lang akong ano, tulad ng ito. Wala na akong Saka, kukuha ako ng lemon. Ito, 50. Ano kaya yung isa-isa lang? Ano na nga.
Para may napagpag-bread. Ay, salamat. May saging na. Siring papakapulo, may saging. Yan, damo saging. Then, kailangan may rice tayo para rice at bread. Kuha lang ako ng bread. Ano ba yun? Hindi, naiha na gud man ak nga waray. Kumuha ako ng butter. Oh no, it's not butter. It's ano ba yan? Honey. Honey, honey. Mahal man. It barato gud la akon. Ay, dapat. Wa, di nga yung mas barato. Kasi imitation. Sugar free. Kung ano daw, ano yung ano, sugar free. Tapos, rice and oil. Rice. Hala ka kay waray. Hala. Amo na nga ini. So, ini la anay nga gupti ma duha. Nagkaon, nambak mahal gad hiya. Pero kay bisan naman hi paray. Sige na. Yamot sa inyo kay nga kilo paninda. Mahurong kasi na ang Shortening.
Well, this one looks like it's
Pagpinanirito han frying han, ano ngaran nito? Frying the kuan, canola pan. Frying the, what do you call that? The frying the Frying, frying the lumpia. Mauubos na tak beef loaf. So I need now the, and then the hot dog. Cheese hot dog. Cheese, cheese jelly. Jalapeno. Ala, waray ada cheese hotdog yana. Aray ko po. Cheddar. So, ito na kangkan. Ay, na to. Balik na la. Makadto kami kan kwarta kay waray tunay. Egg, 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 egg. Baka waray gihap bisan eggs. Waray pera pagka-refill. Nag-increase na liwat. Oh my God.
Makadi na kan Papa. And lemonade. Ini mga barato la ini. $1. Tapos si Roslyn, pineapple na pure para mag-anak na hiya. Waray pa gud pineapple. Pineapple orange. So, maano ako, Papa. Hi, adi na kita hini didi kay may baby na kami nga coming. So, anhi liwat ak dinhi. I'm looking for mittens. Hala, waray gad. Ah, adi man. Kay cool. Ay, kay kanan girl man ini. Boy it amon. <laughs> Thank you. I'm looking for mittens, mittens. Wala, waray mittens hin boy. <clears throat> Mittens kanan girl. Waray. Diri kami ni baby makakuha. Sige, ay lanay, baby. Ila ka ni maglaba kami ko palaba. May labahan pa didto nga mga bag-o. Is dungan ko unta. So, makadto na la kit iba nga tindahan ato ka TJ Maxx next time. So, oh, dinhi ini ginpalit an clearance. Kasi, ang ano, car namon, aw, car ni Papa, ginpalitan nira hin ano, car seat. Bali, tag-urusa kami car seat. Ano daw, bangin may-ada didi. May-ada didto ha ira, may-ada didi ha amon. Car seat. Di man, kanan babayi gihap.
Kay ano it boy diri nagmi-mittens? Kay ano it boy waray mittens? Ato gud kini makapalit ha iba nga store. Makakadto kami ni Papa it Lunes. So for now, ngadi la na kita hit clearance nga akon mga pinapangarap. So shout out, shout out sa lahat. Yung clearance nira it baby. Kuan. High chair. Hala ka, anhi na ko yana it kanan mga baby. Damo it clearance yana. Atot ka mga cute kuno boy. $2 na la. Adi kita dito, clearance it mga lagas. Amo la ini it ak gaganahan nganhi after the event kay may-ada clearance sale. Guys, tumakas ak dinhi hin bra. Na-overwhelm ba kay damo-damo an bra dinhi nga naigo. <laughs> Yeah. So, may-ada kita clearance. Ha? Pero mahal. 15, mamiling kita tag $1 nga clearance. 9, 15, 9, so 13. So, guys, waray. Waray yana barato nga clearance. Sunod liwat kita nga adlaw. Adi hin 6, pero, ay, may-ada man ako hini. Didi daw ha gawas. Amo <laughs> ini aton para kumita kami clearance, clearance. So, thank you, thank you guys for watching my small vlog ng isang senior citizen na nandito sa Florida, nakikibaka. So, maging content lang tayo sa kung anong meron tayo para happy lang. Let's start our year 2025 good and positive vibes only. No nega. Oh my God, gumawa sila dito ng Oh, waray talaga. Waray sale. Ito lang. Karadamo man la hini nga chichirias. I don't need this. I need the clothes. So, ito lang guys, an aton yana mapapalit. Kay namimiling la kadto. I'm looking for clearance, but waray clearance for now. Tapos, waray makapalit hin mittens ni Baby Colin. So, till next vlog, guys. Again, maging kontento sa kung anong meron tayo para happy lang. Ingat-ingat po tayo palagi. God bless us all. Happy Three Kings again. So, mapila na ako. Bye.